Mapagpalang araw sa lahat. In behalf sa Team Bonsorot, ako po si Arnold Mandahinog Jr., taos puso na nagpapasalamat na ang Team Bonsorot ay umabot na ng 17,000 followers. Maraming salamat po sa mga supporters, viewers, followers, at sa lahat ng sumusuporta sa Team Bonsorot. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa aming adhikain na ang kalikasan ay i-manage at huwag abusuhin. At yung kagubatan ay manatiling gubat dito sa area ng aming mga ninuno. At yung mga area naman na medyo nabugbog na, gaya nito, ay ibabalik namin sa pagiging gubat muli. Umabot kami sa desisyon na ito dahil sa bawat gubat na mapasok namin, nakita namin ang ganda ng kalikasan. Yung mga malalaking kahoy, iba't ibang klase ng kahoy. At kahit wala kang pera doon sa gubat, ikaw ay mabubuhay. At yung hangin, napakaganda, sariwa. Hindi ko masyado maipaliwanag kung gaano kaganda yung mga experience namin kapag nasa malaking gubat kami, yung mga virgin forest. Pero sa amin na na-experience namin, napakaganda. Kaya ito ang nagiging adhikain ng Team Bonsorot. Hindi ko na masyadong pahabain pa ang aking mensahe dahil alam ko naman na naintindihan nyo ang ibig kong sabihin. Sa muli, maraming salamat po sa lahat at God bless. Ngayon ay dito na tayo sa Balonsaging. Ito na mga tol ang Balonsaging. Nahinog na. Bali apat ito na buwig. Tapos itong isa ang hinog na. Yung tatlo ay hilaw pa. Para siya talagang saging. Itong mga buto niya ay parang rambutan. Merong kuyamog.
Gaya nito, oh. Ito ang makain. Ito isa. Ayan. Ito na ang bunga at itong buto. Ang pagkuha nito ng buto ay ganito lang. Tanggalin mo lang itong nasa dulo. Yung konti lang. Ganyan. Tapos ganito ang gagawin mo. Ayan. Napakadali lang. Ganyan, oh. O ito, mga tinanggalan ko na ng nasa dulo. Kaya madali lang. Hindi, walang kahirap-hirap na magtanggal ng buto. Ayan, oh. Ito pa. Sa isang buwig ay napakadaming bunga. Oh, ganyan lang. Oh. Napakadali lang. Basta tanggalin mo lang yung nasa dulo. Kunti lang yung tanggalin mo. Tapos ganyan na. Napakadali lang. Oh, ito pa isa. Ito naman yung mga balat niya. Pwede ito pang organic na abono kapag ito ay malalanta. Ito na, mga tol. Ayan, oh. Snack na tayo. Ito. Ito yung pagkain ng mga wild animals. Para sa kanila, ito ay first class. Ayan. Matamis yung lasa. Tapos parang niyog ba na mura pa, sa Bisaya, butong. Ito yung kuyamog niya. Yan. Sarap.
No. Narinig niyo ba yung mga huni ng alimukon? Ito ay medyo makati lang sa dila. Pero yung kati niya, hindi naman tatagal. Mawala lang din naman. Yung dila ko medyo makati. Pero hindi naman masyadong makati. Maya-maya ito, mga isang oras, itong kati. Mawala lang naman ito. Sarap. Ito ang kuyamog niya. Ito yung makain. Parang kuyamog ng rambutan. Ayan o. Yung mga buto nito, ito ang pag-aralan namin kung pwede ba ito isidling para ito ang padamihin namin. Para pag ito ay tumutubo, sana tumutubo. Ito naman ang itanim namin dito. Paparamihin namin dito sa ginawa naming sanktuaryo ng mga wild animals. Kasi sa mga wild animals, ito yung pinaka first class nila na pagkain. Kaya ito tinawag na balonsaging kasi para siyang saging. Yan o. Maraming salamat sa inyong lahat, mga tol, mga followers, viewers, supporters. Shout out po sa inyong lahat. Hanggang sa muli na video. Ingat po at God bless.